Ang ganda. So, saan tayo pupunta?
Ito po sa sapa.
Sapa. Ano yung sapa?
Yung pinaglili, pinagliligoan, pinaglalabahan. Ito lang po.
Ah, so meron kayo pinaglalabahan dito. Sapa, gaano kalayo? Ah, inilagay rin pala kayo sa sapa. <laughs> So, yan. Ah, dito kayo naglalaba. Gaano kalinis? Malinis naman.
Hindi po yun dyan, hindi po kami nakakasiguro, nakakasigurado kasi sabi nila, galing din daw yun sa pabahay dyan sa taas, tapos may babuyan din daw dyan.
Ah, dyan daw sila. Hmm.
Kaya, oo.
Ah, may babuyan doon sa taas. Tapos dyan kayo naglalaba.
Tapos eto maliit na to, galing dyan sa may puno ng kawayan. Diyan na lang kami minsan kumukuha ng um, hugas ng pinggan. Yung maliit na yan, kasi bukal yan eh.
Eto, ito yung butas.
Oh.
Ah, yung bukal na yan. Dahil, ay, nakakala nyo galing doon.
Hmm. Galing siya dyan sa may puno na yan.
Na malinis. Na-test na ba yan kung malinis talaga?